Hospital. Tapos, dumating na yung result. So, sana naman, yung dumating na result na yan ay gamot na lang, hindi na chemotherapy. Kasi medyo ayaw ko yun. Mahirap na. Para mas mapadali ang aking buhay. Lapit na tayo. Bawal ang camera doon. Hintayin ko lang. Ako sa ano, sa hospital. Kinuha ko lang yung request. Dumaan muna kami dito. Binilhan ako ni Buboy ng ano. Bilhan ko daw siya ng Ayan, napadala ko yan kay Tatang. Kay Tatang. Kay Tatang yan. Kay Tatang. Saka burger. Ayan, saka hot drinks. Kasi ando sa labas si Tatang. Padala ko na lamang kasi bawal siya ang dugyot ng damit. <laughs> Natrangkaso ako kaya ako nagpunta kami dito. Wala ka naman. Tsaka ako'y ano, lahat, tatlo kami nagkatrangkaso. Si Tutoy. Kaya yun. Nakahiga lang ako. Tsaka yung operation ko. Tahi. Pero inagamot ko uli siya. Hala, sige Tatang at order kita. Hintay mo ako dito ha. Hala. Si Tatang mo. Kaya ang damit.
Tatapo yung burger ha.
Yan nyo yan. Daming abubot ay ah. May relo pa.
Taas mo shirt.
Mano?
Yan din yata yung suot ng nakaraan eh, no?
Oo nga, ipa, na, ano yan ay napashower ko yan pag nasa bahay.
Taas mo yan. Bibili tayo damit. Unisan. Lain-lain ang unisan. Nasa bibili damit.
Abilhan ng damit, tapos di yan, abilhan ko lang.
Ay, sasama nyo.
Abisan.
Kahit saan kayo, kay.
Oo nga. Tapon na yung abubot mo ay, ano ka ah.
Tatama ang pagkain.
Hindi, binilhan ko nga para may pagkain. Tatang, abilan namin po si Tatang ng damit. May kinakain namin ng pagkain. Ayan, ang dumi po. Bibilan namin ng damit siyang pansuot.
Taas pa.
Taas pala, hawak pa. Tapon na yan, Tatang. Dito tayo, Tatang, sa ano. Tatang, dito tayo matawid. Ay, ingat lang tayo pagtawid ay. Ang dahil sasakyan. Tatang, intay, intay. Tingin. Nabila namin na si Tatang.
Kukunin ko talaga. Hindi talaga ako.
Yan ay ano, wala. Hindi na kailangan tali. Garter yan.
Hindi makukuha niya pag may mga maninimot na naman.
Guys, binalha. Garter nga. Ay, mag-garter.
Ha?
Guys, binilhan namin si Tatang ng ano, damit. Ayun, oh, yung pinagluma.
Nalaligo ay, haba ng bukay. Oo. Wala. Oo.
Ayan. Dito na lang namin pinagbihis kasi ano ay naka...
Ano, sikip. Sikip yata.
Ganda. Yeah. Buhok na lang. Paggupit. Saka na lang yan.
Next time na lang makapagupit, tatang, ha. At ako yan ang sakit ng operation ko pa.
Oh, suotin mo rin.
<laughs> Oh, suotin mo na yan para sa akin yan.
Ganda na bago ay.
Huwag mawala yan, sa akin yan ay.
Bibigay yan ha. Baka pamigay mo yan.
Panggabi mo yan. Pag ikay nalamig.
Ba Mario. Laki ay. <laughs> Laki ng jacket ay. Pambata. Mari, baba Mari. Yan. Hindi ka na lalamigin. Ganda. Ya.
Oh, mabili na muna ako ng luto, tatang.
Naligo ay.
Intay mo ako dito ha. Intay ninyo ako, luto at baka tayo tumama. Anong number na, tatang?
21, 15 yata.
Ano pa? Anim na number yun ay.
28, 30.
Ha?
Hala.